Ayan po guys, wait lang. So, actually may aircon na kami dito sa bahay. Pero sa sobrang, sobrang init ng katawang lupa ko, hindi siya kayanin talaga.
Init man ang Kuwait.
So, ayan po. Ito kasi actually, thank you sa sponsor ng Labidab ko. Siya, binili niya to. Kasi ito, nagpakita naman si Mami Yasmin na parang it's look mas nicer yung sa kanya.
Upgraded.
Kasi touchscreen. So, ngayon, I have plan na magpadala ko sa Pinas nito. So, I don't know which one I'm gonna choose to send in Philippines.
Okay? Okay na, me. Okay, mag-demo na tayo ha. Ito na, me.
Alright, ah.
Okay. First, touch button. Okay.
Oh my God, lilipad ako sobrang lamig.
But and then yan, me. Yan, ano to, pinakamaliit, pinakamahina yan. Yan yung pinakamahina niya.
Ah, uh
And then, second, pinakamalakas. And then middle, this middle, medium.
Yung medium.
Kasi malakas pa rin, di ba?
Mm, mm,
Pag ako natulog lang ako, yan lang kasi manginig na ako pag ito.
mm,
Okay? And then, ito yung moving niya. Moving. Okay? Ito yung cold niya.
mm.
Kung gusto mo pa ng cold, this one.
More cold.
And then, kung gusto mo ng timer, 1 hour. Yan, 1 hour.
1 hour.
Kung gusto mo ng taas, 2 hours. Kung gusto mo ng, depende na sa'yo kung magkano ubusin mo.
Pero ano talagang ano dyan is 2 hours.
Pero, ang 12 liters niya is, kaya niyang magpaikot ng 7 hours kasi tinry ko siya kagabi. 12 liters, 7 hours, diniretso ko. Okay siya.
Uh.
So, meron siyang 3 hours, meron siyang 4 hours, meron siyang 5 hours, meron siyang 6 hours, and complete 7 hours.
How much the regular price with that?
39 KD.
39, and how much that one in Philippine?
39,
Could you calculate? So,
diba? 39 KD, 39 times
190.
90, 7,400.
Oh,
Pero, ano siya, sale siya. Eh.
ah, 7,000. So, good job.
Yeah, 7,000 siya. Oh. And then this one, yan na, and then this one, kung gusto mo na ayaw mong matutok sa body mo, i-pull mo siya ng down.
Mm,
And then, i-pull mo siya ng in the middle. Kung saan gusto mong tama ng hangin, and then i-pull mo siya on the up.
up, ah, okay.
Yeah. So, adjustable siya. And pwede rin siya mag-swing.
Mm,
Diba?
mm,
Swing na yan.
okay. So, buy for me that one tomorrow.
Tapos dito kayo maglagay ng water, me. Tapos, kahit na addin lang na water yung ilagay mo, hindi malamig, hindi galing sa fridge, walang ice, malamig pa rin siya. Kasi tubig lang to ng toilet yung nilagay ko.
Okay. All right. Okay. So this one for me also, guys. It's nice, but seems like I like this one more.
So, see you Philippine. See you Philippine ito. Bibili ako ng dalawa.
Oh, likod. Magbibili din ako ulit. Kasi pang ano ko lang.
Kasi ito yung sa akin. Kagabi ko lang to nabili, no?
Pero okay din to, maganda puti.
Hinatid ka ba?
Malinis tignan, di ba?
Kahit yan, okay man yan. So, ayan po yung... So, kayo guys, saan ang dapat piliin ninyo dyan? Kung kayo ang papiliin, ayan, no? So, for today's video, tayo ngayon ay June 15, Mami?
Yeah, 15.
Or Father's Day today or tomorrow?
Well, ambot, uy, Father, no.
No, June 21, Father's Day. <laughs> So, ayan na po guys. So, ayan, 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 ayan.